Oh, anay dyan, Nay, Nay. Anong oras kahapon nimo nakita rato?
Anong oras rato, bibi? Mga alas 4 siguro.
Mga dikaron?
Alas 5.
Oo. Iya ikaw gid ta sa inyo ngarang baeay kahapon. Tapos ano natabo?
Ay, nagsilinggit sandang ato mana si nana kang unga. Ato mana, nanay, ah. May ito manang nagdalagan
mana. Sa siin banda? Turo abi, siin banda?
Dikato, dikato.
Asa sa may ato banda ho, kaning hutan?
Ato sa may kanal ngato.
Okay, abot ta gali sanda rito?
Ay, dikato, sir, tumumba tag tawo.
Ay, sus, Maryosep. Nakita man ta nimo gali pagkatumba na.
Tapos, ay, di nagdaeagan kami idto. Ay, sinana ko, barangay tanod, uwa gid mako't barangay tanod. Ay, sinana ko, ako meron. Manang, daea lang, tabangi mana ako ninyo, ay, daea lang mana ako ninyo sa ospital. Ay, wa man ngani, sir, it gahakwat kana, mga bayi kami idto.
Oo, oo. Duyon ngaron naging buno ngaron.
Unta pagkakita ko, dugo man to, sir, ang nagapuslit, dumaeagan ako kang magsininggit ako, "Tabang ako, tabang!" Ay, wa man, sir, it nagatabang.
Okay.
Ay, nagakurog abi ako, sir, kahapon.
Oo, oo. Ikaw talaga nakakita mo.
Nahadlok ta.
Mga pilang bilog ro nagdinaeagan ngato nga mga tawo?
Wa ako, sir, kakita.
Wa ta kakuan. Basta dikato imo nga
Basta nakita man lang namon dikato na, sir, nagaano, nagapungko nang anang Ginabinuoe ngani tag dahon it ano yan, it gutaw, ag imaw na ginaano dikato anang nina.
Nagaalin imaw, gapungko? <laughs> Ay, gutaw to ra anang it kuan kunta, itapal.
Imaw dato ang ginatinapal nana.
Okay. So, pagsininggit hay nagguwa man ikaw, nagdaeagan man ikaw idto?
Ay, opo. Oo. Datong may umabot na ngatong pulis, ado abo na ngatong nagsuunod.
Oh, okay.
Ag tapos na to may humakwat atong tundumong lay na imaw, hinakwat ang dinaehan sa ospital.
Oo, sambilog man lang imo nakita nga gindaea sa ospital,
ginhakwat. Sambilog man lang, sir, ngato.
Oo, okay. Hay basi kon kahapon, wa pa ta kasayod abi ro tanod ag kuan, pagkatabo? Hay nagsinggit ikaw it tabang?
Wa tanod una, sir. Wa tanod una, wa tawo sa barangay.
Okay. Pirmi it ang wa una it tanod dikaron to?
Pirmi, ani, kahapon man lang ron siguro, kahapon siguro. May mga hangover siguro, sir.
Oo, okay. Ay, pero pag nayang sa karsada, wa ikaw nakita idto primero nga kuan? Iya gid ta pagkabati nimo nga may nagsinggit.
Kara man lang kami, sir.
Okay.
Wa gid ako, sir, kaguwa.
Hay primero nimo nakakita it makaron nga may naglalagsanay, nerbyos ka?
Ay, nerbyos. May sakit abi ako, sir, sa puso.
Oo, oo, oo. Ay, sige, sige. Okay, ay medyo na, wa ka mat imo to na nadusmo dikara kahapon.
Uwa man kato kami siya nga man gid kato pa makato kahapon.
Oo. Ay, naya nga, maliban kimo, sin-o pa ro iba nga nakakita man nga naghuwa?
Ay, wa ako, sir, kaano, kaabo abi kami kahapon mga bayi, ay, wa ako kaano kung sin-o dato.
Oo, oo. Okay. Anyo dikara nga property banda?
Karon sa baeay ngaron.
Daya. Tapos hay naya nga, wa ikaw kasayod kon siin anay sanda naghalin? Kon dikato abi, kon ano, basta dikato ta nagdinaeagan.
Basta dato nakita namon, sir, dikato na. Wa ko abi, wa ko abi. Basta dikaron man lang dato nakita namon.
Oo. Sige. Ay, Nanay Linda, salamat gid, ha.
Sige.
107.7. 107.7. Energy FM Kalibo.